Hello mga katunay. Ito pa rin ang bahagi ng JOJIMMAR Farms. Dito makikita ang magagandang tanawin sa ating mga mata na pag inyo'y pagmasdan ay nakapagtataka kung bakit ganyan na lang kaganda ang ating kalikasan. Tingnan nyo mga katunay, o sa lahat na nanood ng video kong ito, tingnan nyo lang, napakasarap dito. Sa paligid pa lang, kaakit-akit ng tingnan. Hindi man ito masyadong kagandahan, ngunit tingnan nyo. Merong mga dahon na kumakaway-kaway sa inyo, na para bang nag-anyaya na halika na rito at pagmasdan nyo ako. Kabubuan lang po ito ng JOJIMMAR Farms.